Leron, leron sinta, sana all may papaya. Eh wala ka naman nun, in short wala kang buhay.
Oh, maluwag pa siya. Okay lang.
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam, alam ko yan.
Okay ka lang dyan, ma'am.
Hindi eh.
Ah.
Kasi nakapalda ako eh. Nakikita yung pepe ko eh.
So yun guys, may nakuha tayong booking. So yung name niya, ano, Ash Kate. So wala na naman yung hinahanap nating pangalan. Hindi pa rin natin siya matagpo-tagpuan. Hello po. Andito po ako sa filling station, ma'am. Opo. Okay, ma'am. Thank you.
Even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone.
Ah, okay.
Opo. Shower cap, ma'am. Mag-shower cap po kayo.
Wag na po. Okay na po yung helmet ko na lang, helmet ko.
O, isisikipan ko lang, maluwag.
Masyado maluwag kuya kasi ang usog, nag-a-adjust yung ano, yung helmet eh.
Oh. <laughs>
Kaysa ako eh. Yung helmet nag-a-adjust eh.
Malaki kasing sumakay ka kanina, ma'am.
Ah, malaki kamo yung ulo. <laughs>
Opo. Kaya niluwagan ko. Okay. So,
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam, alam ko yan. Huwag kang mailang, sabihin mo na lang.
Leron, leron sinta, sana all may papaya. Eh wala ka naman nun, in short wala kang buhay.
oh, maluwag pa siya. Okay lang. Sikipan ko pa.
Okay na. Bye-bye. See you.
Hello.
Hello. Bye.
Okay, baby girl.
Atras ko lang.
Okay.
Talk to you when you're home.
May...
So, uh, tomorrow, are you free?
Maybe next day. I'm
Okay, okay, okay. Just call me, okay?
Okay.
If you need me, just call me. Oh. <laughs>
Yes, sir.
Bye-bye.
Tara, ma'am.
Kaya?
Ay, okay. Okay na, okay na. Okay na.
Ah, sige.
Tapos kuya, daan tayo sa may donut.
Dunkin.
Dito, sa diretso mo dyan, di ba? May may, may Petron, tas ano, may Donald's, oo.
Sa gi- gilid ng Petron?
Oo, bibili lang ako ng donut.
Ah. Okay ka lang dyan, ma'am?
Hindi eh, kasi nakapalda ako eh, nakikita yung pepe ko eh.
Ah. <laughs> May cover ako dito.
Ha?
May pang-cover ako, kailangan mo? Pang-cover?
Cover, oo.
Sige, gilid tayo doon.
Naka-vlog ka?
Nagbi-video lang ako. Okay lang?
Vlog? Vlog ka?
Oo. Okay lang sa'yo?
Ah, vlogger ka?
Hmm.
Oo, pwede yan.
Yeah, boy.
Ay, kuya, ano bang name mo sa F B? Para makapollow ako, tapos YouTube mo.
Sa YouTube,
Ah, ikaw na. Ikaw na, kuya.
uh, mamaya na lang. Baka bumarte na eh. <laughs>
<laughs> Kaya pala naka-mic ka, ha? Ah, nire-record mo, ah. <laughs>
Dito ba tayo?
Ha?
Pag ganun?
Opo, direct. Ay, hindi. Doon tayo sa kabila doon, kuya, para ano, makabili ako ng donut. May madadaanan tayong donut kasi bibila ko yung mother ko.
Oo.
Ah?
Ito, dito ano?
Dito, dito, diretso.
Dito lang ako sa gilid.
Hindi naman dito sa gilid, hindi naman. Ay, ayan ba yun?
Dunkin. Hindi ba yan?
Ayan ba yun? Ay, sige, dito na lang.
Oo.
Bibili lang ako.
Sige, wait lang. Gilid ka lang.
Wait lang, nakapalda ako.
Dito.
Have many girls.
Sige, hawak ka lang.
<laughs> Ay!
Hawak ka lang. Kaya.
Ay, ay.
Sikipan ko na rin to.
Ah!
Ah, sige po. Ah, sige, wait lang. Bigyan na lang kita ng pang-cover. Ito. Yan. Yan. Hawakan ko muna yung phone mo. Yan.
Wala ka na.
Sige, kaya mo ihakbang
Okay. Okay.
phone mo. Tara, ma'am.
Apo. Dito tayo, doon na lang tayo sa kabila.
Sige.
Dami tao.
Ilang taon ka na, ma'am?
Po?
Ilang taon na po kayo?
Hindi to.
twenty-two. Uy, bata pa si ma'am.
Ha?
Saan province mo?
Ako? Hindi naman ako lumaki sa province.
Ah, dito ka talaga sa mga kuan, Makati?
Opo.
Ay, purong Tagalog.
Ha?
Purong Tagalog ka?
Yeah. Ah, kuya, search mo kuya para makasubscribe ako sa inyo.
<laughs> Mamaya sa stoplight.
<laughs>
<laughs> Saan, saan tayo bibili?
Ha?
Saan tayo bibili?
Basta may makikita tayong ano dyan, din, Petron, tapos may, may donuts din doon.
Ah.
Eh, yun ang gusto ng nanay ko eh. Uh, wala tayong magagawa. Anak lang ako.
<laughs> Donut. Wala tayong makitang donut ah. Pero may Petron dito.
Di, meron yan dyan. Diretso, diretso lang. Kasi magpapakita yun.
<laughs>
Ayan o, oh, yan o.
Sa Petron?
Diba?
Sa Petron.
Oo. Ayan, ayan. Banking, meron.
Ayan, okay.
Ah, say, say, meron.
Na. Sana walang pila. Ay, may pila din eh.
Marami din. Hindi, wala naman tao.
Baka pwedeng priority ka na.
Ha?
<laughs> Baka pwedeng priority ka sa lane.
Ano? <laughs>
Sexy naman ka. <laughs>
Oh.
Ayun, wala.
Wala kasi hindi masarap dyan, kaya ganyan. Joke lang.
Wait lang. <laughs> Tapos ito bibilhin mo.
Joke lang, oh.
Dito ka na bumaba sa kabila. Dito na. Helmet mo. Wait lang. Diyan ka na lang, para hindi ka mahirapan. Dito ka na sumakay. Cute ng mukha niya, manlit eh. <laughs> Loob pa rin, oh. Sinikipan ko na.
Siyempre cute ako eh.
<laughs> Sige.
Wait, wait, kuya, baka tumumba tayo.
Hindi, hindi. Naka-stand yan. Okay ka na, ma'am?
Opo.
Tara.
Hmm.
Boyfriend mo yun kanina?
Ha?
Boyfriend mo?
Sino?
Yung kasama mo kanina?
Hindi, no?
<laughs> Okay ka lang?
Matching lang, grabe ako. <laughs> Parang tropa ko lang din yun. Nakilala ko lang sa tropa lang din niya. Parang nanliligaw.
Saan bansa yun?
Um, American. Pero sabi niya, mag... So, ewan ko kung ngayon siya aalis kasi sabi niya pupunta daw siya New Zealand.
New Zealand.
Malaysia. I don't know. Basta New Zealand or Malaysia. Pero sabi siya sa akin na alis daw. Mas bet ko pa rin yung Pilipino.
Ah?
<laughs> Mas bet ko pa rin yung Pilipino.
Kaysa sa afam. <laughs> Meron din kasi akong friends na parang nagkaroon siya ng gusto sa afam. Na-in love kagad siya eh. Sweet kayo, kaya lang weeks lang kayo. Tapos bigla kang inalisan.
Oo.
Ah, sakit nun. Kaya ako, ayoko magmahal.
<laughs> Hindi mo rin masabi, ma'am.
Ay, hindi, ayoko ah.
Kahit, kahit ayaw mo, pag talagang na-in love ka, wala ka rin magagawa.
<laughs> Ay, wala ka na tayong magagawa. Pag puso ng lumapit.
Oo. Pag puso na talaga yung kan, wala na.
<laughs>
Mababaliw ka. <laughs>
Wala na. Finish na. Mabalik, mabubuang ka na lang. Pupunta ka sa M M K. <laughs> Hindi, no, never. Me, never.
Kaso kahit ayaw mo ma-in love, kung talagang ma-in love ka,
Pag yung afam na in love, bahala siya sa buhay niya.
mas maganda yon.
<laughs> Ayun, mas maganda yun.
Taga dito ka lang.
Apo.
Ano to, bahay nyo talaga to o boarding nyo lang?
Hindi oh.
Swerte na kung may lupa ka dito sa Makati. Ang mahal kaya ng lupa.
Oo, mahal talaga lupa. Ayan, dito.
Saan tayo?
Dito na lang po.
Pasok ko dito, hindi na.
Hindi na, syempre, pasok po ka.
Dito na lang sa gilid.
Apo.
Hawak. Ay.
Magkano po, kuya?
Wait lang.
Ano yan, kuya, bago pa lang kayo nag-vlog? O, matagal na?
Oo. Medyo matagal na rin. Subscribe ko na, baka di ma-subscribe eh.
Wala, grabe ka naman, kuya.
<laughs> All. Ayan.
Nanonood na lang ako.
Bago lang ako sa Joyride, two days. six.
Mga two days?
Oo. Sige, okay na yun. sixty-six. Okay na.
Ito, two days.
Discount ka ng size. <laughs>
Thank you.
Okay, thank you po.